At dahil freezing na po ang temperature dito, ay minabuti ko nang i-harvest po lahat na po mga gulay na pwede i-harvest kaysa naman tumigas ito sa lamig at hindi na po mapakinabangan. Kaya ngayong gabi, ang ulam po namin ay grilled talong. At gumawa lang po ako ng sausawan na gamit lang po ang balsamic vinegar, apple cider, rock salt, pepper at nilagyan ko din po ng parsley. Pag ako ay nasa bahay lang at lalong-lalo na po pag wala po yung aking mister, aba, mas komportable po talaga akong gumamit po ng aking mga kamay pag kumakain. At hindi lang po yun. Alam niyo ba na sabi po sa isang pananaliksik na ang pagkain po na gamit ang ating mga kamay ay isang malusog na ugali na may maraming benepisyo para sa ating pisikal, mental at emosyonal na kagalingan. At sabi din po sa isang pananaliksik ay mas masarap daw po kumain pag gamit po natin ang kamay dahil ang pagkain po ay pandama. It is a sense of touch. Sa pamamagitan ng pagkain gamit ang mga daliri, ang atensyon ay otomatikong nasa temperatura, texture ng pagkain, mga kulay ng pagkain, flavors at saka aroma. Ang pagkain gamit ang mga kamay ay nakakatulong sa mga good bacteria na makapasok sa ating katawan at maproteksyonan ang ating digestive system mula sa pagkakalantad sa mga nakakapinsalang mga bakterya. Ang iyong pagkain ay natutunaw ng mabuti dahil kapag hinawakan ng kamay ang pagkain, nararanasan ito ng ating mga ugat sa dulo ng daliri at pagkatapos ay nagpapadala ng mga senyales sa utak na nagtuturo sa katawan na maglabas ng digestive juice. Kaya maaari nitong mapahusay ang ating panunaw. Marahil ito din ang dahilan kung bakit mas masarap kumain kapag ginagamit po natin yung ating mga kamay. At maaari din itong pagandahin ang sirkulasyon ng ating dugo. Iminumungkahi din ng mga eksperto na kapag kumakain po tayo gamit ang ating mga kamay, ang isang tao ay kumakain sa kontroladong sukat at sumakatuwid ay maiiwasan ang labis na pagkain at maiiwasang tumaba. Ang pagkain din na gamit ang mga kamay ay lumilikha ng isang espiritual at pisikal na koneksyon sa pagkain at nakakatulong po ito na mas maging may kamalayan po tayo sa pagkain po natin na ating kinakain and also to be in that moment. At syempre po, mararamdaman din po kaagad natin na masyadong mainit yung pagkain. Kaya siguradong hindi po mapapaso yung ating dila. Kaya halina po kayo, boodle fight na po tayo.